Pagpatay sa pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh, balitang nagliyab matapos ang pagsabog sa Golan Heights. Dahil dito, nanawagan ang Supreme Leader ng Iran na atakihin ang Israel bilang paghihiganti. Ang mga kaalyado ngayon ng Estado kasama ang Amerika ay naghahanda na rin sa kung anuman ang mangyari. Mukhang eto na ang pagkakataong hinihintay ng Hamas, ng Hezbollah at Houthi upang kuyugin ang Israel hanggang sa mabura ito sa mapa. Pero siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ayon sa ilang pahayag, ang balak na paghihiganti ng Iran at ng mga proxy nito ay isang patibong sa psychological war na pinlano ng Israel. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Laman ng balita ang sunod-sunod na pagpaslang sa matataas na opisyal ng Axis of Resistance sa gitnang silangan matapos ang pagsabog sa Golan Heights. Dahil sa nakahihindik na naganap sa Tehran sa pag-assassinate kay Ismail Haniyeh, hindi nagatubiling magpatawag ng pulong ang Supreme Leader ng Iran upang pag-usapan kung paano napatay ang pinuno sa isang protektadong lugar. Kasabay nito ang panawagan sa ibang Arabong bansa na may galit sa Israel. Sinabi sa The New York Times na ang pinuno ng Iran ay nagutos ng pag-atake sa Israel dahil sa pagpatay kay Haniyeh. Sinabi na isang emergency meeting ang naganap dahil sa nakahihiyang pagpaltos ng security nila sa Tehran. Kailangan daw ay mabilis ang aksyon laban sa kaaway. Pinahayag sa Iran International na mainit din ang talakayan hinggil sa pinaniniwalaang infiltration ng Israel sa loob ng Iran, lalo na sa Revolutionary Guards Corps. Ito ay nasilip dahil sa ang suspetsang bomba na kumitil sa pinuno ng Hamas ay ipinuslit sa tulong ng mga opisyal ng militar. Sa ngayon, ito ay hindi pa kumpirmado, pero posible.
Meron ding nagsasabi na simulat sapul ay mayroon ng mga espiya sa pamahalaan ng Iran. Ang hinala ay hindi ito mga Iranians na nagtraidor, subalit mga Israeli na nag-infiltrate. Sa makatuwid, kahit yung pahayagan sa Iran, ang Jomhuri Islami ay naglabas ng kanilang ulat hinggil sa posibleng infiltration operation ng Israel sa loob mismo ng militar ng Iran. Kung iisipin, paano nga naman napasok ang isa sa pinakagwardyadong gusali sa bansa? Matapos ang assassination, ang balita ng NDTV ay may dalawang Iran agent na sangkot sa pagpatay sa Hamas chief. Sinabi din na may 7,000 tauhan ng Mossad at mga informants na nakapasok sa samahan ng Hamas, nakapasok din sa Lebanon, sa Syria at sa Iran. Kaya may nagtraidor mang Iranian o wala, posibleng mismong Mossad ang tumira kay Haniyeh. Ano't ano pa man ang kalabasan ng ulat, wala na ang pinuno. Ito ang isa sa ikinagagalit ng pamunuan ng Iran na pati ang kanilang militar ay maaaring napasok na ng Israel. Pero hindi nila alam, baka pati ang kanilang gobyerno ay may mga Mossad agents na rin. Gayunpaman, hindi tatahimik ang Islamic Republic hanggat hindi nila naitataguyod muli ang kanilang reputasyon. Ang pag-utos ni Ayatollah Ali Khamenei na atakihin ng Israel ay dalian. Sa mata ng Shia Muslims, ito ay batas. Hindi lang yung mga nasa Iran, pati yung mga nasa abroad. Dahil dito, nagbigay ng posibleng terror threat ang ilang bansa. Binalita ng Reuters noong ika-5 ng Agosto na itinaas ng Australia ang level ng terror threat sa bansa mula probable, ngayon na isa ng possible. Ito ay base sa ulat ng Security Services nila o ASIO. Bukod sa Australia, nabahala rin yung mga nasa Lebanon. Ayon sa ABC7, sinabihan ng US Embassy ang mga Amerikano sa Lebanon na lumisan dahil sa paglala ng sitwasyon sa gitnang silangan. Ganon din naman sa Canada, pinagsabihan ng mga citizens na huwag munang lumipad papuntang Lebanon. Iyan ay kung ayaw nilang madamay sa gulo.
A senior U.S. official tells CBS News that Israel is not sharing its plans with the U.S., but said some within the administration.
Maraming nababahala sa paglala ng labanan, pati ang ibang bansa sa gitnang silangan ay nabahala na rin. Ilang araw pa lang ang nakalilipas, sinabi sa France 24 na pumunta ang foreign minister ng Jordan sa Iran upang makipag-usap sa bagong presidente ng bansa na kung pwedeng i-de-escalate ang napipintong gulo.
Ang mensahe ay nagmula mismo kay Haring Abdullah ng Jordan at umaasa na sila ay pakikinggan. Pero ang sagot ng Iran ay kailangan parusahan ng Israel ng madalian sa kanilang pagpaslang kay Haniyeh. Sa madaling sabi, ang pakiusap ng Jordan ay hindi tinanggap. Kaya ang mga embahada na nasa Iran ay nagmamatyag dahil tila buo na ang loob ng mga Iranians na gumanti. Siyempre, kapag umatake ang Iran, gaganti rin ang Israel. Inaasahan na ang higanti ay malapit na at isang coordinated attack o ataking sabay-sabay kasali ang tatlong proxy ng Hamas, Hezbollah at Houthi. Kung pagmamasdan sa mapa, ang tatlong grupo na aatake ay nakapaligid, nasa itaas sa Lebanon, nasa ibaba sa Yemen at ang Hamas sa Gaza. Maraming paghahanda ang nagaganap ngayon sa Israel. Sinabi sa Deccan Herald na ilang mga hotel ang inaarbor ng gobyerno ng Israel upang gamiting evacuation centers kung sakali. Inahanda na rin ang ilang ospital at mga doktor kung may mga emergency. Ayon sa ulat, nananawagan din ng Israel Civil Defense sa publiko na baka magkaroon ng blackout sa hinaharap. Mukhang magkakatotoo ang kinatatakot na World War III. Ano ang sinasabi nilang patibong? Wala talagang nakaalam kung paano maghihiganti ang Iran at ang mga proxy nito laban sa Israel. Pero siguradong aatake dahil pinag-utos na ng Supreme Leader. Anumang utos ni Ayatollah, ito ay kailangan tuparin ng mga Shiites. Kaya may plano na talaga at alam ito ng buong gitnang silangan, pati ng Europa at ng Estados Unidos. Nagsisigurado na rin ang Israel sa kanilang paghanda sa mga routine check sa kanilang anti-air defense systems para masiguro na hindi ito papaltos katulad ng nangyari noong isang linggo. Ang mga underground bunkers ay tinetesting na rin kung sakaling may makalusot na mga ballistic missiles. Handa na rin ang Israel Defense Force, ang Intelligence Unit at iba pang sangay ng militar sa worst case scenario.
Pinahayag sa Newsweek na nagpadala ang Amerika ng karagdagang mga barkong pandigma kung matutuloy ang pag-atake ng Iran. Kasali sa mga pinalarga sa Mediterranean ay isa pang Carrier Strike Group o grupo ng mga barkong susuporta sa isang aircraft carrier. Sinama na rin ang ilang jet fighter squadron ng mga F-22 Raptor Stealth sa nakatambay na F-15E Strike Eagles, sa mga F-16 Fighting Falcons at A-10 Thunderbolt attack planes. Hindi lang yan, nagpadala na rin ng karagdagang mga warships na may kargang anti-air missile system upang tulungan ang Israel. Inaasahan na libo-libong rockets, missiles, drones ang uulan sa ere ng estado. Pero kailangan mag-ingat din yung mga tutulong sa dahilang sila din ay maaaring atakihin katulad ng pag-ataking ginawa ng Houthi sa mga Amerikano noon. Pero may isang problemang nakikita ang Iran. Isa pa sa ginagawang paghahanda upang tulungan ng Israel ay ang Abraham Alliance. Hindi ito katulad ng Abraham Accord na ang layunin ay normalization ng ilang mga bansang Arabo. Pero ang alliance ay magbibigay panangga sa Israel. Sinabi sa NDTV na ang inilulunsad na Abraham Alliance ay pwedeng kumontra sa Axis of Resistance. Halos katulad din ito ng Abraham Accord, pero depensa pang militar ang layunin. Kasama dito ay ang United Arab Emirates, Bahrain, Morocco at Sudan. Pero inaareglo pa ang kabuuan ng grupo. Sa gitna ng paghahanda upang tulungan ang Israel, may isang ulat na lumabas mula mismo sa Iran. Dahil dito, nagdalawang isip ang gobyerno. Hindi nila alam na meron palang nagaganap na isang psychological war. Ang psychological war ay mga taktika, mga palihim na kilos upang suportahan ang layunin ng isang estado upang magwagi sa labanan. Pinahayag ng Ahram na komplikado ang kalkulasyon ng Iran hinggil sa paano sila gaganti. Sinabi pala mismo ng mga partidong politikal at militar sa bansa na kailangan iwasan ng gera laban sa Israel. Pahayag na ikinagulat ng marami. Ayon sa ulat, sinabi mismo ng strategic advisor ng presidente ng Iran na may patibong. Nais daw ng Israel ang giyera upang ibagsak ang pamahalaan ni Ayatollah. Sinabi na alam ng Israel na kahit patayin si Haniyeh, wala silang mahihita dahil papalitan lamang daw ito ng Hamas. Siguro gusto itong patayin pero kailangan sa lupa ng Iran. Dahil kung iisipin, nakatira si Haniyeh sa Qatar na walang proteksyon. Pero hinintay pa talagang bumisita sa Iran bago patayin.
Ayon sa pahayag, karamihan sa mga Arabong bansa sa gitnang silangan ay ayaw sumali sa gulo. Ibig sabihin, walang bansang tutulong sa Iran kung mapilitan itong gumanti. Isa pa, maraming grupong kontra sa gobyerno at mga paksyon sa loob mismo ng Iran na naghihintay lang isang malaking gulo upang magrevolusyon at pataubin ang pamahalaan. At ito rin ang pinaniniwalaang hinihintay ng Israel. Ang pagpahiya sa Iran ay ang tanging paraan upang magkaroon ng harapang giyera. Sinabi ng Hindustan Times na bagamat dapat silang gumanti upang hindi mapahiya, iiwas silang magdeklara ng gera laban sa Israel dahil sa hindi maganda ang kahihinatnan sa bansa. Isang matinding psychological war ang kailangan nilang pag-isipang mabuti. Anong aral ang mapupulot dito? Halos buong gitnang silangan ay naghahanda sa pag-atake ng Iran bilang ganti sa pagpatay kay Haniyeh. Labanang tila hindi na maiiwasan pa. Pero ang masaklap ay, ikinamatay ito ng libo-libong mamamayan, mga Arabo, mga Israeli, mga nadamay lang sa gulo at sa isang psychological war. Sino man ang magwagi sa dalawa, malaking halaga ang nawala. Halaga ng buhay na hindi na muling maibabalik pa. Mag-isip kaya ang Iran bago umatake o magpadala ito sa init ng budhi? Hindi ba't sabi nila, ang lumalakad ng matulin, kung matinik ay malalim? Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.